Gandang morning, Masbate, Ticao at Burias. So umagang kay ganda mga amigo, adi kita niya na sa crossing. Ayan, sa may Caltex ano. At syempre kung mapapansin nyo, dumudamong baka sa likod naton. Ayan no. So mamaya alas otso po, ah, igwasan karambola dito sa crossing. Ayan, kung mapapansin nyo mga amigo. Yan. So bibitawan po yan mamayang alas otso ng umaga. At kung sino yung makakahuli sa kanya, magiging sa kanya na pagkapaita. Ayan o, ang laki. Oh ha. Yan, ang dami yan mga amigo. So bibilangin natin kung ilan ano para malaman natin. At makita natin mga kababayan Masbate nyo. Kung gusto nyo uh, makahuli ng baka, punta na kayo dito sa crossing mo. Alas otso gaganapin mga amigo. Ayan no, kita nyo mga lodi. Ta, napagkadarago sa nina baka. Ayan. So nano pa man. Kadi na mo didi sa crossing ano. Ta. Kung sino po mga dakop sa baka, sa iya na. Ganyan kalupit didi sa Masbate mga amigo. So ang baka, mga pira po kaya yan eh. one, two, three, four, five, six. Mga fifty bilog eh. Boss, mga pira ini kabilog, mga fifty? sixty? Oh, grabe guys. sixty piraso. Kita nyo naman, sixty piraso. Yan, ipapamig- ipamimigay lang yan. Alas otso ng umaga po. Papakawalan yung baka at kung sino yung makakahuli, sa kanya na. Grabe ano? Ganyan kayaman yung mga taga Masbate, mga amigo. <laughs> Na ano pa man. Yan. So, adi gali si Nel Aban. Yan na naton malupit na content creator sa Masbate. Shoutout na idol.
Oy, shoutout sa mga followers ni Sir Dodski. Dili man baka ang ginahanap ko din na ako pong babae.
Yes. <laughs> Ada ka naman. <laughs> So kung mapapansin natin mga amigo, gamay pa lang mga tao didi, pero niyan, madamo po yun ano. Yan. So bibitawan ng baka sa nidi na area. Yan, magkakarambulay na didi mga amigo. Tag ang mga sarakyan dida, ah uh, siguro papalion ni na ano kay.
Ikaw man ito Migo di Toro niyan?
Ha?
Migo di Toro.
Igwa?
Oo, sa Rosero.
Ah, pero inada Lods, papantang kaso nila na ano kamino no.
Amo na na.
Ayan. So yung mga sasakyan na yan mga lodi, tatanggalin yan.
Alas otso y media.
Kasi baka magkaroon ng ano, ng problema pag tumakbo na yung mga tao at yung mga baka. So tanan naman Lods no, imbitado naman. No, imbitado.
Ah.
Sino lang gusto Magdakop.
Time po nine A M, magsisimula po ang uh, Juego de Toro sa Rotero Street.
Ah, pero Lods, miskin sino pwede mag-intra no basta makadakop sa baka?
Nakalive. Ah, da, igwa na po sin mga May rules po na ma-register anay sa mga gusto magpalista na bawat isa na grupo may three mem- three members para makasali sa Juego de Toro.
Madakop. Ah, okay. Ah, okay. So, ayun, Lodi. Ayan. So, kung hindi kamo nakapagrehistro, so makita na lang kita siya ni pagkapaita, mga amigo. Kita niyo naman. Ang dami niyan. sixty piraso. Yan. So, swerte mo kung ikaw makakuha sa niyo kay bagang dako-dako ini, mga amigo. <laughs> Kayo tani magkita niya, kaya lang ay mapakatayngan na kami. Ano? So sayang. Sa mga nakarehistro lang pala, yun ang ah, huhuli ng baka. Pero sa mga hindi, wala na. Hanggang tingin na lang tayo. <laughs> Grabe guys, oh, ang dami nito. Yay. Pagkapaita. Oy, Bade Bonbon! Shout out! <laughs> Ato malupit na kaibigan. Ang lupit, no? Grabe. So paano guys? Hanggang dito na lang. Abangan nyo na lang ano. Ah, pasok kayo dun sa live ni Nel Aban kasi naka-live siya. So, yun na lang. Baboy!